Walang alinlangan na isa sa mga nakakaintriga na pop culture figures sa kasaysayan ng bansa, ang kwento ng buhay ni Pepsi Paloma, malungkot at mahiwaga. Bagaman nangyaring 35 taon na ang nakalilipas, ang kanyang pagkawala ay patuloy na pinag-uusapan sa panahon ngayon. Lalo itong naging matunog sa pagsikat ng kanta ng Eraserheads na Spolarium na kung saan ang pinakapaksa ng kanta ay ang nangyaring gang rape at pagpapatigil umano sa mundo na maaaring nangangahulugang pagkawala. Ngayon ay pag-usapan natin ang nilalaman ng mahiwagang diary ni Pepsi Paloma. Ang nasabing diary ay naisulat mula sa mga petsang Abril 26 hanggang Mayo 18, taong 1985. Nakasaad sa unang bahagi ng diary ni Pepsi ang mga katagang "I love you, Miss Pepsi Paloma, love always." Ang mga sumunod na pahina ay naglalaman ng mga gastusin gaya ng 2,000 piso para sa school accessories o gamit sa eskwela, 2,000 piso para sa dentista, 2,000 piso para sa upa ng bahay, 250 para sa yaya ni Chuck, 250 para sa mga katulong at iba pang gastusin sa kanilang bahay. Ang kabuuang halaga ay nasa 9,750 pesos. Sa ibaba ng kabuuang halaga ay may nakasulat sa malalaking letra ang mga salitang "Make it less, it's too much expenses." Sa parehong diary ay binanggit ni Pepsi ang maraming mga isyu na posibleng nagtulak sa kanya upang tapusin ang kanyang buhay. Mga problema sa pananalapi, hindi pagkakaroon ng sapat na role sa pelikula, ang bigat ng mga responsibilidad sa pamilya, at maging ang kanyang ina na nasa malayo na hindi niya nakikita. Narito ang mismong nakasulat sa kanyang diary. Wala akong masyadong pelikula. Maraming gastos. Ako lahat ang gumagastos sa bahay, pati pang tuition ng kapatid ko. Hindi ko alam kung itinuturing akong tunay na anak ng nanay ko. Ito raw ang nagtulak sa aktres na tapusin ang kanyang takbuhin sa buhay na ito. Ngunit sa kabilang dako ay pinasubalian ito ng manager ni Pepsi na si Babette Conquera dahil hindi umanong mabigat na dahilan ang anggulong depresyon sa mga material na pangangailangan upang tapusin ang kanyang buhay.
Ang totoo daw ay kumikita anya si Pepsi ng malaking halaga sa mga panahong iyon at katunayang inampun pa niya ang 4 na buwang si Chuck at excited pa umano ang aktres sa paghahanda para sa kanyang debut dahil sa siya ay 17 taon na noon. Dagdag pa ni Conquera ay may mga alok anyang mga role kay Pepsi na maging star sa mga pelikulang Dormitory Girls, Savage Girls at May Batas sa Daigdig. Ngunit napag-alaman din ng mga otoridad sa kanilang masusing investigasyon sa kaso ang vulnerable psyche ni Pepsi o ang maaaring pagkawala sa katinuan. Naikwento umano ni Sarsi Emmanuel na isa sa mga Soda Beauties at isa sa pinakamatalik na kaibigan ni Pepsi na nagtangka na umanong magpakamatay ang aktres sa kanyang apartment isang linggo bago ang tuluyang pagpanaw. Dagdag pa ni Sarsi Emmanuel na ang problema umano ay ang kanyang pamilya na naging dahilan ng nasabing pagtatangka. May mga pagkakataon din umano noong 1982 habang dinirinig sa Senado ang rape case ay nagtangka umano siyang hiwain ng blade ang kanyang sarili, ngunit napigilan siya ng kanyang manager at ni Gil Guerrero. Si Pepsi Paloma ay nilibing noong June 8, 1985 sa Olongapo Memorial Park. Dinala siya sa kanyang huling hantungan ng kanyang mga nagdadalamhating pamilya, libo-libong mga tagahanga at mga kilalang tao tulad ni Leila D., Myrna Castillo at Melo Sadiwa. Ngunit ang mas mahalaga ay ang mga hindi nasasagot na mga katanungan, madilim na mga lihim at hindi mamatay-matay na mga kontrobersya na magpakailanman ang pangalang Pepsi Paloma ay nakatago sa isang misteryo. Mag-subscribe sa aming munting channel para sa mga istoryang kahihiligan ninyo. Huwag kalimutang i-like ang video ito upang makita mo agad ang mga susunod naming istorya. Tingnan at mag-subscribe na rin sa mga channel na ito. Salamat kasama.